Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Operation patubig po tayo ngayon, oh, at gawa ng laging maalinsangan po ang panahon, oh, ay talagang maalingahit. Ay napakabilis pong magtuyo ng ating pananim. Kaya po operation patubig, tapos linis po, oh, yan. Ito na po. Yan na po yung ating patubig. Napapapuntahin po natin sa doon, sa bandang kaduluhan po, oh, yan. Ito na po yung patubig natin na nagmula sa irrigation po. Oh. Para po mamasa itong mga plat po natin din sa sibuyas. Oh, yan. Gawa po natin medyo pamasa lang. Hindi po yung totoong basa ang ibabaw. Oh. Yan, para lang po umano yung singaw ba. At talaga po namang gisak ay. Oh. Oh. Ito po ang pagka-dry ng lupa. Ay talagang hindi kakapitan ng manong ugat. Yan, para po sa sibuyas. Tayo po ay hanggang doon sa dulo, hanggang sa kamatis, hanggang sa upo. Atin pong papaanuhan ng tubig. Ang kapaboran po nito, isa lang ang, kumbaga may mga kanyang outlet ng patubig. Ito po ang system ng ating patubig. Oh. Yan. Pwede po natin isang patayan agad, oh, ng para madrain agad. Pero ngayon po gagawin natin ay yung pabaha. Oh. Sa mga gilid lang po muna para lang ma-absorb yung basa. Oh. Yan, atin po itong nilinisan na para mas mabilis yung daloy. Biglang ursa po ang halaman natin. Oh, gawa ng bitin siya sa tubig ay. Minsan po naman ay kahit tayo'y pataba ng pataba, tapos ay medyo dry yung lupa, hindi rin ho na-absorb yung ano, pataba. Kaya ho, salamat po at pabor sa atin yung sasabihin ko na di magandang tubig, oh, magandang patubig. Yan, oh, isang ano lang natin, hugot sa irrigation, oh, ayun pala, irrigation na po pala yun. Yung gilid, kumbaga dire-diretso na po. Oh. Yan.
Ito na po. Tapos update ko na rin kayo sa mga iba pang patol, katulad nitong patola. Oh. Tumataas na rin, oh. Yan. Pareho yung ating patola. Dire-diretso na, oh. Tapos yung iba nagbubunga na rin, oh. Bumaba ba ulit ito? Bumaba. Kakabag po natin. Ya, ito po, pabor po ito na aanuhan na rin ng patubig po. Nadadaanan, oh. Ya. Buong gabi po natin itong papatubigan. Oh. Patola. Yan po yung ating mga patubig. Operasyon patubig po tayo ngayon ay. Oo. Sayang to. Yan po, iba pa natin patola. Nasa gitna lang ho. Yan, balik na po ulit tayo dito sa main na patubig. Talaga ho namang aba. Ganito, talaga pong tindi rin dito sa kung magirandam na rin ng init, oh. Yung alinsangan. Salamat po sa lahat ng ano ng ating patubig, oh. At gawa ng malakas nga po ba. Oh. Talaga pong gamit na gamit. Parang 100 meters po ito, itong kanal na ito. Papunta doon. Yan, ari po ay yung sibuyas section. Pinagtatlong ano po natin ito ay part at 100 meters nga po yung papaganyan, papagayan. 30-30. Tapos ito po naman yung kamatis section. Oh. Yan. Magkakatubig na rin po yan. Oh. Yan, nababasaan na rin po. Yan, oh. May mga tubig na rin.
Yan na rin po pala yung ganap sa ating kamatis. Oh. Ayos na, may nagbubunga na po. Oh. Oh. Ganyan po sa tag-araw yung ating kamatis. Nahingi na rin ng tali. Oo. Isang patubig po, dalahan na. Hanggang dyan sa upuhan. Kamatis yun. May patula dito na buhay din. Oh. Ayos to. Ito yung maganda ang variety. Yan. Manunumbalik na ang ano po ng kisig ng ating ano kamatis. Talaga po naman dry na dry na eh. Kaya ho napag-isipan na rin natin na anuhan, na patubigan. Yan po. Oh. Nasaan ka? Yan oh. Aba, ay Diyos ko po. Oh. Parang dapay. Oh. Yan ho ay mga ugat na ng kamatis. Oh. Pag nabasa yan, gagarbo pa po yan. May pagkagarbo na rin po naman, kumbaga lalo na pagka ho nabasa. Oh. Pag nakuha nila yung tubig na dapat. Yan na po ang ganap. Ito po ay medyo may pagkalalim din. Oh. Hanggang tuhor. Oh. Yan. Buti dumating na rin dito yung tubig. Oh.
Kamatis section. Sayang to, ang laki. Nadali na naman ng Ya, ito na ho ang ating kamatis. Oh. Ano po, ilang buwan pa po kaya ari? Palagay ko sunod na buwan na may ari-ari na. Mga 20 days, 25 days. Oh. Sa estimate ko lang po naman. Yan po, napapabura ng ating tubig uli. Tapos po, ang kagandahan nito, itong patubig natin ito, pwede nating isalok din po ba? Kumbaga, pwedeng kumuha tayo ng, ano tawag doon, ng tubig para dito naman gamitin. Oh. Yan, ito na po ang ganap. Kamatis. Nakatapos na po tayo sa sibuyas. Gilid na ito ng kamatis. Dito po naman tayo sa upo section. Yan. Ito po ano ay dugtong-dugtong. Oh. May mga harvestin pa rin po. Tapos medyo palukot na po. Yan oh. Mabigat din ang kabag. Oh. Naya talagang yuko. Yuko siya. Ito na po ang ganap dito sa atin. Oh. Yan, nagkakatubig na rin po ang gitna. Napakalaking tulong po sa atin ng irrigation yan, no? Pakiluay. Tapos po ito naman, diretso na dito sa bandang kabila. Yan, nilinisan na po natin ito.
Pero ito po, buhay ang mga drainage. Gawa po ng para nga po just in case na tag-ulan naman, lahat ay patapon ang ating gagawin. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos ang episode na to. Sa episode na to po, tayo ay operation patubig sa ating sibuyas, kamatis, ano pa ba, upo. Oho, yan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.